Marami ang naalarma at nalungkot sa biglaang pagpanaw ng social media influencer na si Emman Atienza. At sa kanyang maagang paglisan sa mundong ibabaw, maraming netizens ang naawa at nakisimpatya sa pinagdaanan ni Emman. Maging ilang showbiz personalities ay nagpaabot ng kanilang pakikiramay at nagsalita din hinggil sa kahalagahan ng kindness, empathy at kamalayan sa mental health. The Philippines Showbiz List presents Reaksyon ng showbiz sa pagpanaw ni Emman Atienza. Kim Chiu. Sa X, ibinahagi ni Kim ang isang mensahe na nagpapaalala sa kanyang mga followers tungkol sa kahalagahan ng empathy sa gitna ng kultura ngayon na mabilis ang paghusga at pagiging marahas sa opinyon. Idinagdag pa niya ang mensaheng R I P Emman Atienza. Yen Santos. Sa isang Facebook post, ibinahagi niya ang kanyang personal na karanasan tungkol sa pamabatikos at online hate bilang tugon sa usapin ng kabutihan at mental health na muling nabigyang pansin matapos ang pagpanaw ni Emman. Maris Racal. Sa pamamagitan ng X, nagbigay ng mensahe si Maris sa mga taong may matinding pinagdaraanan ngayon sa buhay. Anya, naway malagpasan ng mga ito ang pagsubok, piliin nilang lumaban at magpatuloy. Kyline Alcantara. Sa Facebook, naglabas ng saloobin si Kyline tungkol sa pagpili ng mga bibitawang salita sa sino man, mapaartista man o simpleng mamamayan kasunod ng pagpanaw ni Emman. Gabbi Garcia. Ibinahagi ni Gabbi ang kanyang panawagan laban sa online hate, bullying at trolling at binigyang diin ang matinding epekto nito sa mental health tulad ng anxiety, depression at self-doubt. Gretchen Fullido. Ayon kay Gretchen sa kanyang Instagram post, mamimiss niya si Emman dahil itinuturing niya itong little sister. Nakiramay rin siya sa pamilya ng pumanaw na kaibigan. Sammy Singson. Si Sammy Singson, anak ni Ilocos Sur First District Representative Ronald Singson, ay sinabing isa si Emman sa mga pinakamabait at pinakamatulunging tao na nakilala niya. Ibinahagi niya na kilala niya si Emman mula pa noong sila ay bata pa sa International School Manila at simula noon ay palaging puno ng kabaitan si Emman sa kanya. Nang lumipat si Sammy sa Paris para sa kolehiyo, isang oras na puno ng pagkabalisa para sa kanya, malugod na tinanggap ni Emman at ng kanyang pamilya si Sammy at inimbitahan sa kanilang hapunan, bagay na labis niyang pinahalagahan. Matapos ang ilang taon, muling naibalik ang kanilang pagkakaibigan at nagkaroon sila ng pagkakataong mag-bonding sa kanilang pagkakagusto sa climbing, isang aktibidad kung saan nagdala si Emman ng kasiyahan, pagmamahal at suporta sa tinaguriang safe space ni Sammy, ang bouldering gym. Tinapos ni Sammy ang kanyang pahayag sa paalala na mananatili sa alaala ang liwanag, tapang at pagmamahal na iniwan ni Emman sa lahat na nakapaligid sa kanya. Angela Alarcon and Tanya Ramos. May dalawang post naman sa Instagram story ang Kapuso actress at anak ni Jestoni Alarcon na si Angela Alarcon. Sa kanyang unang post, binigyang pugay niya si Emman bilang isang magandang tao na may nakakahawang positibong enerhiya at inihayag ang kanyang pagkabigla sa balita.
Idinagdag niya ang kanyang malalim na pakikiramay sa pamilya ni Kuya Kim Atienza. Sa pangalawang post, nakatag si Tanya Ramos, kapwa-artista sa Sparkle at anak ni Wendell Ramos, at ibinahagi ni Angela kanyang damdamin. We lost a body today. This is so unreal. Rest easy, Emman, we love you. Isang post naman ang ibinahagi ni Tanya na kuha sa kanila ni Emman noong G M A Gala. Sabi niya, always in my heart, my deepest condolences Tito Kim and family. Bini Maloi. Maging si Maloi ng Bini ay ipinaalala rin sa kanyang followers sa X kung ano ang masamang epekto ng isang mapanghusgang komunidad. Sabi niya, look how words can end a beautiful soul. Do you feel better now? Rest in peace, Emman Atienza. God will embrace your light. Zack Tabudlo. Nagbahagi rin ng mensaheng nagsusulong ng pagmamalasakit sa kapwa ang singer na si Zack Tabudlo. Sentimiento niya sa halip na mambash ay piliing maging mabait, magpakita ng pagmamahal at mag-angat ng kapwa anuman ang katayuan at itsura ng mga ito sa buhay. Isabelle Daza. Ibinahagi ni Isabel ang alaala ng isang masayang interview na kanilang pinagsaluhan at inilarawan si Emman bilang beautiful person, tapat at matalino kahit sa murang edad. Idinagdag ni Isabel ang mensaheng, Emman, you are so loved. Geneva Cruz. Sa kanyang Instagram story, ipinahayag ni Geneva ang pakikiramay at paggalang kay Emman. Kahit hindi niya ito personal na nakilala, ay pinuri ni Geneva ang tapang at adbokasya ni Emman para sa mga hindi kayang ipagtanggol ang kanilang sarili. Geraldine Blackman. Ang social media personality na si Geraldine Blackman ay nagpaabot ng damdaming lungkot sa pamamagitan ng isang Instagram tribute para kay Emman. Idinagdag niya sa video ang isang mensahe. What a beautiful sweet angel, Emman. You were truly beautiful inside and out. It was so beautiful meeting you a year ago. Rest peacefully. Howie Severino. Ang veteran journalist na si Howie Severino ay nagbigay ng taos-pusong tribute kay Emman sa pamamagitan ng isang post sa Instagram. Kasama sa post ang larawan nila sa isang bouldering gym kung saan ibinahagi ni Howie kung paano niya nakilala si Emman, hindi lamang bilang anak ng kanyang kaibigan si Kuya Kim, kundi bilang isang palakaibigang dalaga na madalas ding bumibisita sa gym. Karen Davila. Sa kanyang Instagram story, nirepost ni Karen ang ulat ng A B S C B N News tungkol sa mensahe ni Kuya Kim matapos ang malungkot na balita. Kasama sa post ang larawan nito kasama si Emman at ang kanyang quote na, "Compassion, courage, and a little extra kindness in your everyday life." Kasabay ng repost, isinulat ni Karen ang mensaheng, "Rest in Christ's love, Emman." Bea Borres. Sa Facebook, ipinahayag ni Bea ang kanyang dalamhati sa pagpanaw ni Emman. Dito, pinagnilayan niya ang pagiging maikli ng buhay at ang pagkabigla sa pagkamatay ni Emman. Sa comment section ng kanyang sariling post, nagbigay si Bea ng paalala tungkol sa pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa mga mahal sa buhay habang sila naruroon pa. Anya, tell your loved ones you love them.
Jane De Leon. Kasunod ng pagpanaw ni Emman, nagbahagi si Jane ng isang makabuluhang mensahe sa kanyang Threads account. Bagamat hindi direktang binanggit ang pamilya Atienza, tinutukan ng kanyang post ang maikling alaala ng publiko pagdating sa tamang pag-uugali online at ang seryosong epekto ng cyberbullying. Ani Jane, how many more people do we need to lose before we actually change? Josh Cullen. Ipinahayag ni Josh ng S B nineteen na ang pagiging isang public figure ay hindi dahilan para tratuhin ang isang tao ng masama. Tuesday Vargas. Isang mundo kung saan marami ang tahimik na nakikipaglaban sa mental health o mas malubhang karamdaman, mas tumitimo ang panawagan ni Tuesday na isa ring mental health advocate para sa empathy and kindness. Inka Magnaye. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Inka na ang maagang pagpanaw ni Emman ay hindi sanhi ng kanyang bipolar disorder o ng kanyang mental health condition. Sa halip, sinabi ni Inka na pagpanaw ni Emman ay sanhi ng mga negatibong komento, batikos at kalupitan na tinanggap niya sa social media. Ilan pa sa mga celebrities na nagpaabot ng kanilang pakikiramay ay sina Andrea Brillantes na inilarawan si Emman bilang Ball of Sunshine, si Ogie Alcasid na nagpadala ng mahigpit na yakap, habang si Desiree Choi ay nagpahayag ng malalim na pakikiramay. Si Heart Evangelista ay nagpost ng isang touching message na nagsasabing she was pure, I'm so sorry. Si Ashtine Olviga naman ay nag-reflect sa kahalagahan ng kabaitan. Samantala si Mika ng Bini ay nag-repost ng isang makapangyarihang mensahe sa kanyang Instagram stories na tinutuligsa ang online hate. Ang pamilya Pangilinan, na kilalang malapit sa pamilyang Atienza, ay dama din ang labis na kalungkutan sa pagkawala ni Emman. Ilan pa sa mga celebrities na nagpaabot ng kanilang pakikiramay at dasal ay sina Rica Peralejo, Marjorie Barretto, Winwyn Marquez, Sue Ramirez, Alodia Gosiengfiao, Solenn Heussaff at Sunshine Cruz.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!